Mga kapit, yung mga kasama ko. Yan, nandun sila, naghahanap na. Okay, stay tuned na kayo mga kapit. Dito tayo maghanap ngayon. Dito yung bagong spot natin. Yan, kung makikita niyo yung spot natin, oh, medyo maganda. Daming mga hagunoy at saka maisan sa unahan, oh. Puntahan ko si Dong Marvin dito mga kapit. May nakita siyang sapot. Sana gagamba, hindi kamil. <laughs>
Tara.
Yan, nasaan dong? Ay, oo. Sapot. Ay, may nakabalot dong.
Oo.
Teka.
Mm.
Ayun, oh, gagamba. Medyo <laughs> haba ng galamay pero maliliit lang. Tangkal size. Pero okay na to dong, no?
Mm.
Yan. Yan mga kapit, oh. Okay. Nakay, sudlanan dong.
Ma.
Okay. Nakita na si Dong Marvin, isa. Okay mga kapit. So hindi na tayo masisiro. Baka si Dong Jason dito, puntahan natin. Baka, baka meron na naman makita. Nakita Dong, Son? Wala pa. Grabe ang daming mga marsiko mga kapit. Ang sakit. Push ko muna. Mga kapit, may nakita tayo yung bahay ng gagamba. Nandito mga kapit, oh. Yan, hindi pa nasisira yung mga bahay niya. Yan, oh. Hindi pa nasisira. Pero yung gagamba mga kapit, nakita ko ang parang bagong nangitlog. Sig mao siguro ni Dong. No, taga-sa kasway. Wala may tiyan, piti oh. Niwanga oy, no. Wala gyud siya, niwang kayo son.
Isa ka.
Kaka.
Masa.
Ah.
Hmm, yun.
Niwanga way kusog na, yung balay ay. Nagbahay pa siya. Ni sapot ito? Man.
Oo, paubos dito.
Nagpaubos?
Oo.
May nakita si Dong Marvin, mga kapit. Tingnan mo dong, di. Tanaw dito dong, ubos.
Kaka lang.
Basta dulhog, kaka dyan na.
Ah, tara oh.
Da kaka dyan oh. Yan.
Eh, dako mutiya.
Ha?
Nakugtiyan.
Mutiyan.
Man.
Hmm.
Ah, ang laki mga kapit sana oh. Kaso ang laki ng tiyan oh. Butsyog man.
Daming nakain siguro kagabi dong. Katukuha sa pitis ng niwanga. Naa gid kaka. Wala gid nangita siya diri diri dong no. Kay naa pa may mga kakagyod. Kay naa pa si pangita diri man ani hurot ni. Asa but asa dagkog tiyan dadon. Yun mga kapit, may nakita tayong bahay ng gagamba. Ayun oh, laki. Ayun, ang laki ng bahay ng gagamba. Pero hindi siya mas maklaro mga kapit. No, pa pagalawin natin. Yan. Pababa siya dito oh. Tingnan natin dito sa nakabalot. Wala. Dito. Wala din. Tingnan natin sa ilalim. Ay, ayun yung gagamba. Ayun mga kapit oh. Good size lang. Hindi siya medyo kalakihan. Pero nagbabahay pa siya. Ayan. Okay, dadalhin natin. Ibigay natin to kay Dong Jason. <laughs> Gamay man Dong Son, no? Sige, kita naman. <laughs>
Nagba, nagpan ko ng spider.
Nagbalay pa, no?
Buntag.
Nag, nagwiwib pa. Spider. Wala Dong Son, oh. Wani, gamay ma. Ah, kanang. Hindi ko kung dala ginani ka nagkuha. Dinduta ba dong, oh? Pula dong.
Sa tambol.
Hmm. Ah, may, may bahay pa dito, oh. Nakita pa kong bahay.
Na kayo to.
Tingnan mo dong, baka may gagamba dong. Oh, pinuyan na no?
Noy, ano do?
No?
Noy, ano?
Pinuyan na no?
Hmm.
Huli kaka. Okay. Na, mga kapit, may nakita ko sapot dito sa taas mga kapit, oh. Pagtingin ko sa taas, may sapot pala. Ayan oh.
Yun siya. Nandito siya karugtong. Yan, oh. Yan mga kapit. Kitang-kita yung sapot, di ba? Pababa. Baba siya dito. Ay! Ayun pala yung gagamba. Ayan, oh. Pagtatalon, boy. Yeah, number one. Number one yung gagamba, mga kapit. Yan. Kunin natin. Oh. Tumalon si number one. Talunin tong gagamba na to. Saan kaya sila? Up. Ang liit. Puntahan doon si Dong Jason dito mga kapit. May nakita siyang sapot. Saan dong? Saan papunta? Ah, wala. Nasa si diha. Wala si Hagonoy.
Bro.
Or something. Ah, bayot-bayot siguro na. Ba may Hagonoy po yan.
Bro, kaka.
Ha?
Bro.
Nagagamba? <laughs> Nagagamba mapit. Meron pa. Akala ko kung ano. May sapot mga kapit oh. <laughs> Akala ko bayot-bayot, gagambang ano? Gagambang melon, meron palang gagamba. Nandito sa ilalim lang. Nay, nandito pala siya sa may kanding-kanding nakatira. Yan. Ganda oh. Yan mga kapit. Gawin natin. Yan. Ay, tumalon dong. Ano? Kunin mo dong. Ayan. Okay. Okay. Okay, kunin, kunin mo na dong. Pasok sa iyong lagayan. <laughs> Magaling si Dong Jason. May nakita siya. <sighs> Grabe ang init mga kapit ay. Init no? Ang sakit sa init.
Okay mga kadok, magandang araw sa inyo. Spider Doc here. Uh, shoutout tayo kay Idol Gagampit. Wow! Yan. Pakisuportahan at subscribe po nyo yung kanyang channel. Okay? Paalam!